Bilang suporta sa Adventist education, maglalaan ang Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ng limampung libong piso buwan-buwan sa isang piling Adventist school sa Northern Luzon. Ayon sa kanila, ito ay hindi donasyon kundi isang misyon. Nagbabalita si Myra Jeam Tañedo.
Sa layuning palakasin ng Adventist education at ihanda ang kabataan bilang mga misyonero ng hinaharap, inilunsad ng Adventist Medical Center Manila at Manila Adventist College ang programang A M C M, Assisting Mission, Cultivating Minds. Ginanap ito ngayong ikalabing anim ng Hunyo taong kasalukuyan sa ilalim ng temang Investing in Adventist Education to Prepare Future Missionaries. Bilang konkretong hakbang, maglalaan ng A M C M ng limampung libong piso buwan-buwan para sa isang piling Adventist school sa ilalim ng teritoryo ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Ito ay isang patunay ng kanilang suporta sa misyon sa pamamagitan ng edukasyon.
Kami po sa Adventist Medical Center Manila and uh, Manila Adventist College ay nagpapasalamat sapagkat uh, ang Panginoon po ay patuloy na nagbibigay sa amin ng inspirasyon sapagkat ang amin pong uh, vision is to be a center of excellence in faith-based healthcare, education, and lifestyle. So sa puso po nito ay ang edukasyon. Kaya kami po ay pinagpala ng Panginoon, kaya ang sabi po ng ating uh, mga leader sa institusyong ito, every uh, financial decision is a spiritual decision. Ito pong alalay sa edukasyon program ay alalay po ng ating institusyon sa ating mga sister schools dito po sa loob ng teritoryo ng Northern Luzon Philippine Union Mission.
Binigyang diin ni Doctor Mary Jane Sabath, ang Education Director ng N L P U M, ang kahalagahan ng pagbubuhos ng resources hindi lamang sa facilities kundi sa mismong mga estudyanteng magiging manggagawa ng Panginoon.
It's amazing how the Lord is uh, touching people, leaders, institutions to bring together for a collaborative effort, and that is to bring about the mission, expand the mission and the ministry of Christ through Adventist education. We praise God for A M C M for coming up with this plan to assist Educational institutions, our missions, so that young minds will be drawn to the Lord and will be part of the missionaries who will be sent from one place to another, all because there is a great concern coming from our administrators, our workers of Adventist Medical Center, Manila. So thank you, and uh, may the Lord continue to bless A M C M and also Manila Adventist College for your strong advocacy to support and be part of Adventist education's mission to the world. God bless.
Sinundan ito ng panawagan ng commitment at panalangin ng suporta mula sa mga lider ng institusyon. Ang programang ito ay hindi lamang simpleng donasyon, ito ay isang investment para sa misyon. Sa bawat suportadong paaralan, isang henerasyon na tagapaglingkod ang inihahanda para sa ani ng Panginoon. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.